Ito, Missus Bilhin nyo.
Matatamis na mga ngiti.
Nakita ko to, kaya sinimulan ko ang laban sa batas.
Iba't ibang paalala at pagbibida ng kanilang mga advokasya.
Nasa kamay mo.
Hindi lang ang ilang senador at mambabatas ang nagpapalabas ng mga patalastas gaya nito.
Ng
Kaya, bakit ka?
Kundi maging ang ilang pinuno ng mga ahensya ng gobyerno.
Sa Makati.
Sige po, Teodoro.
Ayon sa Special Audit Report ng C O A, unang bahagi pa lang ng two thousand nine, mahigit one hundred million pesos mula sa kaban ng bayan ang ginastos ng iba't ibang ahensya ng gobyerno para sa mga patalastas. Ang mga pinuno ng ilan sa mga ahensyang ito, gaya ng Lungsod ng Makati, Housing and Urban Development Coordinating Council at Metro Manila Development Authority, nagpahiwatig na ng planong tumakbo sa darating na eleksyon.
Bilang Pangulo ng Republika ng Pilipinas.
Sa ginawang deklarasyon ng muling pagkandidato ni Erap noong Oktubre, si Mayor Jejomar Binay ang ipinakilala nitong running mate bilang vice-presidente. Dalawang T V commercials tampok ang mayor ang magkasunod na lumabas ngayong two thousand nine. Bago pa man ang deklarasyon, ang isa tungkol sa anibersaryo ng lungsod ng Makati.
Libre sa mahihirap.
Ang ikalawa, tungkol naman sa mga benepisyong tinatamasa ng mga taga-Makati. Kasama ang imahe ni Mayor Binay, pati ang kanyang pangalan sa mga patalastas.
May pag-ahon, may bukas pa.
Hindi ba nagkaroon kayo ng undue advantage dahil sa maagang pagpapalabas ng infomercials?
Eh, hindi naman babago kami yung uh, uh, lumalabas sa T V, no? Kasama ko ito doon sa foundation uh, uh, celebration namin. Kami, we've been doing it for several years ago as part of our, what I say, report to the people of Makati, as well as informing the people of the Philippines of what um, Makati has been in the past year.
Si Jojo Binay maagang
Kapuna-puna tuloy ang tila napapanahong paglabas ng mga patalastas na ito ngayong nalalapit na ang eleksyon. Pero kung susuriin ang mismong dokumentong ibinigay ng opisina ni Mayor sa Commission on Audit, two thousand six nang huling magpakawala sila ng pondo para sa patalastas sa halagang three million pesos.
two thousand nine, lumobo ng husto ang pondo at naging twenty-three million pesos. Kaya naman sa Special Audit Report ng C O A, si Mayor Binay ang may pinakamalaking gastusin sa patalastas.
Ang masasabi ho bang makatwiran yung mga ginastos ho ng Makati?
Ba, eh, karapat dapat lamang humalaman ng taga Makati kung saan ho napunta yung mga pera nilang ginastos. Ako, eh, nasabing abogado rin. Ano naman ho ang criminal offense nun? Eh, hindi pa naman ho ako may kandidato in the first place. Ah, hindi naman ho kami nakakapag-file pa ng Certificate of Candidacy namin.
Si Vice President Noli de Castro, kasalukuyang pinuno ng Housing and Urban Development Coordinating Council. Mula two thousand five, tuloy-tuloy ang paglabas ng H U D C C ng patalastas sa T V, radyo at pahayagan. Tampok sa mga ito ang Vice-Presidente. Pero kung nooy daang libong piso ang kanilang taunang budget, sa unang bahagi ng two thousand nine pa lang, eighteen million pesos na ang ginastos ng opisina. Tumaas ng halos tatlong libong porsyento ang gastusin ng H U D C C para sa patalastas pa lang. Tumangging magpa-interview sa amin si Vice President De Castro, pero ayon sa kanyang spokesperson, makatwira naman daw ang halagang ito.
Kaya sa akin, yung sinabi mong eighteen million, well, napakaliit no, no? Kung ikumpara mo doon sa output. From year two thousand seven to June uh, two thousand nine, ang total housing loan approvals namin umabot na ng almost eighty billion. Spending that much for an eighty billion uh, output is uh, ano eh, uh, insignificant yung figure na yun eh.
Kultura ng disiplina ang kailangan.
Kasama rin sa special audit ng C O A, ang chairman ng Metro Manila Development Authority na si Bayani Fernando.
Kay Bayani, titino tayo.
Titino tayo!
Yung patungkol sa M M D A, patungkol sa M M D A yun. Hindi sa anumang pagkampanya ko yun. May mga advokasya, may ginagawa ang M M D A na kinakalay paalam sa mga tao. At yun ang pakay nun. Pero pangampanya ko, hindi. O, kung lumabas na magaling yung programa, siguro <laughs> may tuturing mong kampanya yun.
Mahigit six million pesos ang iginugol ng M M D A para sa mga patalastas sa unang bahagi ng two thousand nine.
Naunawaan ng lahat. Kaya nga, pinasimulan ko sa lungsod ng Marikina ang pamimigay ng candy.
two thousand four pa nagsimulang maglabas ng patalastas ang M M D A. Simula noon hanggang ngayong taon, mahigit forty million pesos na ang ginastos ng M M D A sa mga patalastas sa T V, dyaryo at mga tarpaulins.
Nakatanggap pa nga ng batikos noon si Chairman Fernando dahil hindi raw sa ahensya kundi sa kanya lang nakatuon ang mga tarpaulins.
Yung mga tarpaulins ko, na pangkampanya ko, no? Bay, gastos ko yon. Oo, yung, yung uh, mga meron sa sa radyo, no? Uh, na pangampanya, gastos ko yun.
Murang elektrisidad.
Natitigan ko na ang mga matang puno.
Sinasabing kulelat sa survey ng mga presidential boss si Secretary Gilbert Teodoro ng Department of National Defense. Ang idineklara ng ahensya ng National Defense na gastusin sa patalastas, umabot sa one point five million pesos mula two thousand four o ilang daang libong piso kada taon.
Infomercials at ganon. Bagamat, uh, meron ding mga uh, instances na pwedeng gawin yon, hindi ko po ginawa, na ginamitan ko ng agency funds. At uh, hindi po namin ginagamit yan normally sa ads except for invitations to bid at uh, mga ganong klase.
Sige po, Teodoro.
Dalawa ang patalastas na tampok si Secretary Teodoro na lumabas ngayong two thousand nine. Una ay tungkol sa disaster preparedness. At ang pangalawa, tungkol sa mga katangian ni Secretary Teodoro.
Teodoro, Kalinga Talino.
Nilinaw niyang hindi pondo ng Department of National Defense ang ginamit sa mga ito, kundi galing mismo sa pribadong pondo.
Walang koneksyon sa agency. Alam mo bakit? Walang agency funds na ginamit doon. Kung yan ay uh, galing sa agency funds, dapat may basihan ako. Pero dito wala eh, dahil private funds lahat yun.
Murang elektrisidad.
Natitigan ko na ang mga matang puno.
Hindi lamang isyu ng maagang pangangampanya ang pagpapalabas ng mga patalastas ng ilang politiko. Malaking katanungan din kung nagagamit nga ba nila ng tama ang pondo ng kanilang ahensya. Ayon mismo sa nineteen eighty-seven Constitution, ang pondong inilaan sa mga opisyal ng gobyerno ay dapat tustusin sa mga pampublikong pangangailangan. Para sa Social Watch Philippines, hindi sa pampublikong pangangailangan nalilinya ang mga naglalabasang patalastas ng mga ahensya sa ngayon.
Unfair and very clear ang advantage kung pera ang pag-uusapan, yung nakaupo sa gobyerno. Nasasabihin nila na yung pera ay galing sa kaibigan nila. Sa palagay mo, may naniwala nun? Eh, sinong maniniwala? Tama na yung sinasabi mo na galing sa friends mo yan. Kasi napakamahal naman ng mga friends mo magbibigay ng milyones para sa infomercials mo.
Kinakailangan din daw maging bukas sa audit ang mga pinuno ng mga ahensya, kahit na nanggaling sa pribadong mga tao ang budget na ginagamit para sa kanilang mga patalastas.
Kung totoong galing sa mga kaibigan, ilista lahat ng pangalan ng mga kaibigan na nagbigay ng milyon na milyon na kontribusyon na yan para habulin sila ng B I R, para malaman ng publiko na itong mga taong ito, itong mga grupong ito, yun ang magiging, magiging behind the scenes, yun ang magiging may-ari ng kung sino man ang mananalo.
Mahalaga ring mag-ingat ang mga opisyal na tumatanggap ng tulong pinansyal o mga donasyon dahil maaaring itong pagmula ng korupsyon ayon na rin sa batas. Sa ilalim ng Republic Act three zero one nine o ang Anti-Graft and Corrupt Practices Act, ipinagbabawal ang paghingi at pagtanggap ng anumang regalo ng isang opisyal at kamag-anak nito.
And there's no such thing as a free lunch. Even sa ating lipunan, na importante yung magbigayan, importante yung magbigay ng pabor, mayroon yung konsepto na tinatawag na reciprocity. Kung may pabor kang ginawa para sa akin o ako may pabor na ginawa para sa'yo, expected yan na one of those these fine days, babayaran mo yan. And higit pa.
Sa dami ng mga patalastas na lumalabas, mistulang nakikipagkumpetensya na ang mga politiko sa mga artista at modelo. Makuha lang ang atensyon ng mga tao.
Nasa kamay mo ng karamihan ang kapangyarihang handog ng tunay na demokrasya ng hindi inaasahan.
Higit sa matatamis na ngiti, hindi pa dapat na mas gugulin ang panahon at pondo sa sinumpaang trabaho.
Hindi pa man nagsisimula ang kampanya, tila kanya-kanya ng diskarte sa pagpapakilala ang ilang politiko.
Sa huli, higit sa imaheng iniwan ng bawat politiko, mas mangibabaw sana sa bawat botante ang tunay na magagawa at kakayahan ng mga ito. Ako si Rhea Santos.
Ako si Jiggy Manicad at ito ang Reporter's Notebook.
Reporter's Notebook.